So ayun mga boss, kumusta? Ako si Mangdomeng at uh, meron lang akong i-share sa inyo na may nagbigay kasi sa akin ng ano ng um, Carhartt dito sa uh, pinagtatrabuhan ko. Yun ay customer ko. Uh, lagi kami nag-uusap about mga thrifting dito sa U A E mga boss. So nabanggit ko sa kanya na yung mga Carhartt is medyo uh, maganda yung mga bentahan dito. And then ang sabi niya sa akin na sila daw mismo is uh, meron sila mga Carhartt na mga pinaglumahan. Uh, ginagamit daw ng father niya na pang farm talaga. Pinambubukid talaga daw yung farm. So ipapakita ko sa inyo yung mga Carhartt na yung mga boss. Binigay talaga sa akin, lang po talaga sa akin. Kaso mga long sleeve yung mga binigay sa akin eh. Ang sabi ko kasi bigyan ako is yung mga uh, jacket, yung mga pinang, pinambubukid. Sabi ko, kung meron ka mga jacket, yung mga Detroit, sabi ko, yun ang bigay mo sa akin. Eh, ang ano niya sa akin is, nag, uh, kasi nagta-travel lagi yun sa mga iba-ibang bansa eh. So, uh, bira lang siya dito, pumunta dito sa Dubai at uh, siguro dinala niya sa ano niya, sa mga magulang niya to. Ayan. Binigyan akong uh, tatlong Carhartt mga boss. Ipapakita ko sa inyo. Napaka-solid mga boss. Talagang uh, pinangpa-farm lang daw talaga to. Ipapakita ko. So, ayan mga boss. Ito, isa. Long sleeve nga lang. Para akong preso na ito eh. Yan mga boss. Oh. Binigay sa akin niya mga boss. Sarap. <laughs> Solid na solid. Kaso dalawa, ano eh. Para kang preso. Dalawang ano eh. Dalawang pongka na pongka eh, oh. Grabe. Nakalibre lang ako talagang patunay na pinangano talaga. Pa, talagang workwear talaga ang ano, ang uh, Carhartt. Grabe, ang sarap. Maraming salamat sa iyo, boss. Sa Perez niya raw to eh. Pag nagpa-farm daw sila. So ito, tatlo binigay sa akin. Solid. Grabe, solid. Sarap. Ayan, nakatatlong Carhartt ako mga boss. Tatlong Carhartt. Lahat yan long sleeve ito. Oh. Kupas na kupas na. Oh. Sabi ko, susunod, susunod, bibigyan naman ako ng ano, ng jacket naman. Sabi ko, next time naman, jacket naman ang ibigay mo sa akin. Pero napaka-solid pa rin mga boss. Oh. Grabe, no? Ito talaga yung ano, yung uh, galing talaga sa ano, sa nag nagpa-farm talaga. Solid na solid. Ayan, oh, solid. Grabe, sarap. Long sleeve. Long sleeve. Mga almost ano pa. Maganda pa yung mga quality.
Ayan oh, walang mga ka-issue-issue. The best. The best ka talaga, boss. Maraming maraming salamat sa iyo, boss. Ah, thank you very much. Di ka pala ano, ah, puti ito eh, kasi yung kausap ko ay ah, nagbigay sa akin kasi puti eh. So, yun lang mga boss. Ah, senior ko lang yung binigay sa akin. Na-appreciate ko lang talaga kaya ah, binlog ko na rin mga boss.